Ito si Eunice, isang masiyahing batang babae na gustong makapagtapos ng pag-aaral. Kaso lang, si papa niya ay maagang kinuha sa kanya. Tara guys, sabay natin alamin ang buhay ni Eunice.
Yun guys, nandito na kami sa bahay nila Eunice, kung saan namin nakita yung babae na ano doon, yung batang babae. Pinsan doon ni Roy, tama ba? Pinsan ni Roy. So ngayon nakita namin, kaya gusto din namin tulungan. Tara guys, interviewin natin. Nandito na tayo sa bahay nila. So tara. Roy, nandyan na ba si ano Roy? Eunice? Ah, hello Eunice.
Nandito.
Yan, ito pala si Eunice, eh, pakita mo. Kumusta ka na Eunice? Okay lang ba? Yan. Ano pala pangalan mo?
Eunice.
Eunice, anong spelling?
Aunice.
Ah, ilan taon ka na?
13.
13. Nag-school ka pa ba ngayon or hindi na?
High school.
Ah, okay lang ba ka ma-disturb ka namin saglit? Okay lang. Anong year ka na pala? Anong grade ka na?
8.
Grade 8. Ah. Eh, magkano-ano kayo ni Roy?
Pamangkin ko.
Pamangkin mo. Ito, tito mo to. Yan. Matagal na ba kayo dito sa bahay niyo ngayon?
Oo.
Sa inyo naman to or hindi naman? Sa bahay niyo to? Ah, sarili niyo tong lupa or hindi? Ha? Sa kanila tong lupa? Ah, okay. So yun guys, okay lang ba isama ka namin sa vlog namin? Kasi nag-vlog kami. Then, ano palang mga ibang pinagkakaabalahan mo except sa school? Gala lang. <laughs> Gala lang after ng school. Saan ba? Malapit lang ba yung school mo dito?
Oo.
Malapit lang. Ilan kayo nga magkakapatid?
Ako.
Apat. Apat daw sila magkakapatid guys. Pang ilan ka?
Pang-apat.
Ah, so Roy, siya yung bunso. Yan. Meron kang ate, kuya.
Meron.
Meron. Tapos, ano pa last? Kuya, dalawa kuya mo. Ah, okay. Tapos ikaw yung last, ikaw yung bunso. So, ngayon, ito pala si Eunice guys, nakita namin. Then, musta naman si, ano, yung panghanap buhay niyo dito? Si mama, papa mo pala. Si mama mo.
Nandun sa
Nag-work. Ah, nag-work. Ano pala work ni mama mo? Nagtatahi. Kung ano na siya, stay in siya doon or? Ha? Ah, uuwi lang siya. Mga uwi siya mga gabi. Yun lang yung ano, source of income nyo. Tapos, si papa mo naman.
Ito, ano isulti?
Wala na si Papa mo? Wala daw si Papa niya, guys. Sorry Eunice ha, kung natanong namin. Pero okay lang ba magtanong kami about sa ano Papa mo din? Ano ba reason bakit ano nawala na si Papa?
Ay, natake siya.
Heart attack? Ilang taon si Papa mo nun?
42?
42, bata pa no? Na-miss mo naman si Papa mo. Love mo naman si Papa mo.
Oh.
Kaya okay naman kayo dito.
Oh, okay lang.
Mas, yung kailan nawala si Papa mo?
January 13.
Ngayon, last year? Ay, this year.
Oh, this year.
This year? Bago pa lang guys. So last year kasama mo pa si Papa mo magpasko.
Oh.
Ngayon di mo na siya nakasama. Na-miss mo ba si Papa mo? Kung sakali ano, ibalik si Papa mo, ano yung anong gusto mong gawin sa Papa mo?
Mahalin na lang siya.
Mahalin siya. Mahalin lang. Mahalin siya ng sobra, di ba? I'm sure na-miss mo na si Papa mo. Love mo naman si Papa.
Oh.
Kung sakaling ano, nanonood si Papa mo ngayon, alam ko nandun naman siya sa heaven, di ba? Anong baka sakali message mo kay Papa mo?
Sana sa Papa.
Sana okay lang si Papa mo doon. Kaya ano kaya sakali yung ano gagawin mo para maging proud si Papa mo sa'yo?
Mag-aaral.
Mag-aral lang mabuti. Kaya dito kami ano Eunice dahil gusto din namin tumulong sa mga ano din nangangailangan. And lahat naman tayo nangangailangan, tama ba? Meron ka ba natanggap ngayong Pasko? Meron naman. Ayan. Okay, so ngayon Eunice, sorry Eunice kung medyo naging ano, tawag dito, naging serious yung mga question <laughs> natin.
Naiyak na to.
Naiyak na. Pamangkin mo to Roy, di ba? Naging serious <laughs> yung mga question natin.
Maganda yung pamangkin, oh.
Ito, maganda yung pamangkin, tapos yung tito, papayag ka ba nagwapo? <laughs> Hindi siya papayag, Roy. Nagwapo ka daw, Roy. <laughs> Pero sure ka ba talaga na pamangkin mo to? Parang di umaamin si Eunice, ah. <laughs> Hindi umaamin. First degree or second degree. Magkano-ano ba yung parents niya?
First nine, no? Nine. First degree or second?
First degree or second?
Igagaw. Igagaw mi. Igagaw mi siya.
Ah, so pinsa imagine siya kwan, pagumangkon. Ah, okay. So ngayon Eunice, ano, since hindi pa man kumikita ng malaki yung YouTube natin, wala pang sahod, meron lang kaming kunting iabot sa iyo para lang ano, tawag dito, para May magamit ka din ba sa school mo. Kaya ang advice ko lang sa'yo, mag-aral ka lang din mabuti din. Focus ka sa mga bagay na gusto mo, yung pangarap mo sa buhay ba. Alam ko, bata ka pa, minsan gusto mo pa mag-enjoy. Kaya kinig ka lang din minsan sa parents mo kasi gusto lang naman nila mapabuti ka at safe ka. Kaya huwag tayo magalit sa parents natin kung minsan pinapagalitan tayo kasi di pa natin masyado naintindihan. Pero ang gusto lang ng parents natin, maging safe tayo. Okay? So ngayon, Eunice, meron kami konti ibigay sa iyo, Eunice, para at least. Pero ito, Eunice, ano, i-keep mo to ha. Para tago mo, pwede mo pang baon to sa school if ever. Okay? Ito, Eunice, oh, ito lang na yung makayanan namin, Eunice, para sa Eunice, 400 yan para sa Yan.
Thank you.
Pero happy ka naman, Eunice. Ano, pamasko ko lang yan sa'yo para at least meron kang mga gamit. Pangbaon. Huwag mo yan ipanglibre sa jowa mo ha.
Huwag ka muna magjowa.
<laughs> Di, joke lang. Di pa ito magjowa, bata pa to si Eunice eh. Pero happy ka naman, Eunice. Happy. Kaya, ito guys, sa mga gustong makita pa si Eunice at sa mga gustong mag-abot ng tulong at tumulong kay Eunice, pwede nyo lang ako i-message dito sa Facebook page ko and pwede lang kayo mag-send sa GCash natin if ever din. Don't worry kasi makakarating naman yan at i-video natin yan. So ito yung kasama natin si Roy at ito naman si Bro. Yan, kasama natin. Yan yung mga kasama natin sa vlog. Yan. Okay lang ba, Eunice? Happy ka naman. So, ngayon Eunice, di na kami magtatagal ha. Mauna na kami. Yan. Nice to meet you, Eunice. Yan. Magpakabait ka ha. Tapos galangin natin yung parents natin. Okay? So, ayan, dito na kami ha. Sige, bye-bye, Eunice. Bye.